Oh, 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 Tell me what it takes to get you feeling alive.
Good morning mga dudes! So isang linggo tayo hindi nakapag-vlog dala ng sa cellphone natin. Nagka-problema na naman sa mga storage. Ang daming na-delete. Lahat. Kaya hindi tayo nakagawa tong, tong nakarang linggo. Straight. So ngayon, October twenty-one, two thousand twenty-four mga dudes. Back to reality. So Hagonoy tayo mga dudes. Malolos. Ang high tide ay kaya kagabi, kaninang madaling araw, mga mag-aalauna, four point six. So ganitong paggawin natin ng Hagonoy, walang tubig. Hindi tayo medyo mahihirapan papasok ng Hagonoy. So mga dudes, tara, samahan nyo ulit kami sa aming biyahe. Hello. Mindanao.
Remember someone today.
N L E X.
This song is brought to you by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified, maker of world-class quality Pride detergent.
five hundred thirty-one. <laughs> Ulit na lang ng balance nga natin ah. Load natin ah. Update tayo sa arko mga dudes, tignan natin. Nakaraan meron akong binidyoan dito kaso nasama sa bura eh. Nasama sa delete. <laughs> Meron sana tayong i-upload dito. Na delete eh.
Ito mga dudes, na video ko ito nung Monday eh. Yung right side meron na, pero yung kabila bakal pa lang. May forma na yung ano eh, itong right side na to mga dudes eh. Kaya mga dudes oh, may forma na. Pero yung kabila wala pa, bakal pa lang. Naano ko na to nung Monday, kaso na-delete eh. Ito yung ano, may papatong na talaga. Babalik talaga nila siguro yan. So mga dudes, Hagonoy yung priority natin ngayon.
Ano nga, may tubig pa dito.
Oh, dito pala mga dudes oh. Walang tubig, tuyong tuyo. Dito pa lang malalaman natin kung high tide. <laughs> Ayan. Ginawa ang mga tao rito. Sana laging ganito. Dito tayo sa may Purok Dos, San Miguel, Hagonoy. Mga dudes oh. Paano hindi aapaw dito? Tapos dito, oh, biglang taas.
Yan, dapat harangan nila yan. Kabilang side, oh. Kaya nakakapasok yung mga tubig eh. Yan, oh. Saraduin nila yan. Lagyan nila ng bakod. Bakuran nila yan. Open eh. Pagawi tayo na San Agustin mga dudes. Tuyo ang simbahan nila, oh. Yung sahig. May konting ano. Tignan natin yung mga tulay mga dudes. Yun. Maragasa. Bayan ng Hagonoy.
Samantala, pinapaalalahanan naman ng Department of Agriculture ang mga mangingisda maging ang mga magsasaka ukol sa posibleng maging epekto ng Bagyong Kristine. Ayon sa ahensya, sa mga mangingisda, anihin na ang mga pananim na maaaring anihin bago pa man ang kalalakas ng ulan at bugso ng hangin. Ihanda rin ang mga food barrels at iba pang maaari pang maging bakas ng Aanihin pananim. Pinayuhan din ng ahensya ang mga magsasaka na ilagay sa ligtas na lugar ang mga planting materials, mga farm machineries at mga farm tools at huwag hayaan na maabot ng tubig ulan. Pinapabuti na rin ng ahensya ang kalusugan at kalagayan ng mga hayop kasama ang sapat na pagkain at inumin para sa kanila. Ayon pa sa Department of Agriculture, kailangan ding linisin ng mga magsasaka ang mga irrigation canal upang maayos ang pagdaloy ng tubig at maiwasang mabaha ang mga taniman. Sa kabila naman po nito, pinapatiyak naman ng ahensya ang kaligtasan din ng mga magsasaka at mga
Lakad tayo ng pasilyo. Excuse. Ah. Ano nang binaba. Hello, Nay! Gulat ka, Nay? <laughs> Di naman. Medyo lang. Hello, te! Gandang...
Nagpa, ano ko pa yun ang deliver mo, dalawang piraso, Maria.
Oo nga eh. Hoy! Mukhang dami pinamili ni ate, oh. Pang ano na yan, ah.
Ayun na madala mo?
Oo, ate.
Bigat, no?
Ang bigat, eh.
Ang bigat.
Nahirapan ako.
Hirapan ka.
Wow, dami na, oh.
Pawis na pawis ka na sa pagbubuhat.
Ah. Oh. Pang Christmas decor na to. Binili ni ate. Pato ko na lang dito, te, ah. Haming! Ano?
Charlie! Hungry na si Charlie.
Ah. Charlie, pangalan Charlie.
Oo, si Charlie.
Ah,
Charlie Chaplin. Kasi parang may bigote siya ni Charlie Chaplin, oh.
ah oo nga, no. <laughs> Tapos itim pa yung ano, yung ilong.
Itim pa yan, oh. Para siya nakakoat, oh.
Ah.
Charlie Chaplin yan.
Nga. Oo nga, no. Okay.
Hoy, ano yan?
<laughs> Tingnan nyo mga dudes, so, ang laki na ng binaba rito. Ayan. May pumping sila, oh. <laughs> Oh, ito rin dati. Baba na. <laughs> Laki ng tinaas ng kalsada. Oh, see? Diba?
Ito, wala nang lalabasan to mga dudes. So, papunta kami na San Nicolas. Wala na talaga. Oh, ito talaga, lubog na talaga to. Kailangan na talaga taasan to. Ano na to, ah, uh, steady na lang talaga yung tubig na to rito. Hindi na talaga lalabas. May mga konting tubig. Ano na lang yan, ah, uh, yung mga napondo. Dudes! Ay! Kain muna! <laughs> Kaya nga, oh, wala na, oh. Titignan natin. Ito yung dati nakaraan ninano ko mga dudes, oh. Tignan nyo. Sementado na. <laughs> Ano na nangyari rito sa kinakainan ko? Ang bihirang buhay ito. Alang iya. Oh. Tapo! Tapo! Ay, may hagdan na. So mga dudes, wala si Carla Ortiz. Sa iba na lang dito tayo kumain. Doon sana ako kakain mga dudes eh. So mga dudes, hanggang dito na lang yung vlog natin. Update na lang natin next week to. Yan. Yung kinakainan ko. So hanggang dito, dito lang tayo mga dudes. God bless po sa inyo. Bye-bye!